Kapanganay. Yan, sama-sama po tayo. Tayo po ay magpapahangin po ng palay. Mag-aalis po ba tayo ng ipa, ng palay? Pag po ito hindi ating pinahanginan, ay mahirap pong gilingin. Marami pong sumasabit ng mga damo-damo sa bayuhan, sa gilingan. Kaya po ating papahanginan. Ay tayo po ay merong motor na pahanginan. Ay ngayon po ay naroon sa area number 3. Ay ngayon po ay sa kung po naman, ano, pagka bigat naman dalhin, ay dito po naman ay merong pahangin ng ginagamit ng sinauna. Ito po ay pahangin na nung una na mano-mano, sabi, pihit, yan. Ay, ito po ating pansamantalang gagamitin. Dahil po naroon sa kabila nga yung motor ay.
Gawa po ng yung pating ano, anong tawag doon? Yung palay po, pagka nasama yung ipa ay titimbangin pa po yun, babayaran pa.
Oo, kaya ngayon,
Kaya mas maganda yung lintog na yung makukuha.
linis na yan, oh.
Ako ang tagapihit ni Utol.
Oh, ikaw!
Yun.
Ikaw ang aking makina ngayon.
<laughs> Ay, di na pala. Oh, habang ako nagpipihit ah. Oh.
Tayo po ay walang bilao. Ito po ating gagamitin.
Paano ba? Kaliwa ba ito kanan?
Aba, di kanan.
Hmm. Baka, ay po, di po, baka kibapaltek.
Hindi.
Hindi ba? Nay po, yan oh.
Mamaya.
Mamaya ba?
Yan, ala, dali. Ito, oh. Tamo, tamo ba talaga? Yan, tamo.
Ay, ari, talbog ang ipa oh.
Oo. Oh. Wala pa. Yung po mga hindi nakakakita nung sinaunang trabaho.
Sinaw na.
Ito po ngayon po. Makikita ninyo. Ito po yung palay na ito. Ito po ay pagigiling na. Kaya lang po ay madaming malayo po lagi. Oo, ano ha?
Para natagilid utol. Tika daw. Tika. Para natagilid.
Hindi.
Tika, tagilid ang tayo ay. Tutulak ng kaunti.
Hindi.
Bakit ka mano oh. At duguyan.
Oo.
Ha?
Hindi.
Oh. Tayo po taga-bera.
<laughs> Yung dati po sa totoo lang ako, nung ako bata pa, ako hirap-hirap magpihit. Ay talaga po mga mapagod.
Oo. Ha?
Pihit, mapagod.
Oo.
Pero ayos lang po naman, oh, dapat. Yung po nga, una-unahan, naabutan ko, wala pa pong ganito na makina ng manumanong pihit.
Oh.
Hinihintay po ay hangin.
Hangin na lang.
Oo, hangin.
May lugar. <clears throat>
May lugar na talagang kaya po pahinganan.
Ito na, pinauna. Wala pa lang ang tawag ko.
Ano yung nakasaltik na yun?
Wala mo na.
Aba, baka ay yung guma, no? <clears throat> Nasaltik.
Eh, gusto mo alin? Ah, ano ba ano?
Oo.
Ano na?
Diretso na rin, exercise ah. Para gym.
At ano, ito mo ang dinanan, oh. Oh, ah. Talaga nga naman, ginuhan, oh.
Alipad din nga ang ipa, ay ano.
Yan po, oh. Ito po yung talagang pahangin na. Ito po yung mga inaalis natin, oh. Wala na po yan.
Ipa sa manok na.
Oh. Yan.
Tayo po yung nagagawa ng hangin. Tama, ano?
Oo, ah.
Manufacture. Air. Paano ba yun? Guma, no?
Ito po.
Laki ang baraso mo na rin.
Ah.
Ay, isa, para nag-gym. Hindi ka na babayad, oh.
Wala tayong maglaing bangkaan. Hindi ko kayo hindi
Nagkukusa naman pala.
Ha?
Nagkukusang umikot.
Ano po, oh.
Eh, parang lilipad na eh.
Naglalambing na.
<laughs>
Ha? Ano kaya natama doon?
Titingnan natin, check up. Guma? Ano yung natama doon? Guma? Paltek na paltek ay. Ah, nasa ba preno nito?
Yan.
Ano ka, hindi kaya bakal? Ay, guma ba ka, ano? Oh.
Baka.
Wala man nasabit ay.
Wala.
Pwede na, ano?
Ito lang.
Pagpala kay mamamayanin na rin ang una, ano? Baka ganito, pag mamamayanin, ano?
Hindi ko pinupwersa mo yung ako sa'yo.
Manliligaw ka nung una, hindi ka na rin ka na rin ka, oh. Tingnan mo po naman Tatay Bianan, ano sabihin, oh. <laughs> Wala ko to, galing sa lalay.
Gaganda na, magpapabili.
Sabi ako Tatay Bianan, kahit meron ay 5 kaban na, eh. Kahit pagod na pagod na hindi halata.
Ah, pero bati bata ay.
<laughs> Pagbasa, mahirap, ano.
Oo nga po. Alam po aray, sinauna na eh. Ayos na pala yan ano.
Maganda. Libtok ang kamay mo na rin. Ay, di dati ka na rin, sagaan, ano. Dati po naman, nung ginagamit pare, baka wala pang Facebook. Yun po naman ang pinagkaiba.
Oo, wala pa.
Walang Facebook, wala pa YouTube. Kaya nga ako sinauna ay, ang TV di antina pa, no? <laughs>
Oo. Yan po, ganito lang po eh.
Ano, lipad rin ng ano? Lipad rin ng alabuab.
Oo, pa. Oo.
Karno ka na eh.
Magaling lang po ito.
Ay, ayos.
Yan po, bali ganito po ang nung una-una ganito po ang gamit.
Ay, yari.
Yan. Ngayon po kay ate ito nagamit, yung pong isang makina namin ay naroon nga po.
Hindi pang mabilisan pati ah.
Naroon nga po sa kabila ay kakaunin pa, ay meron po naman ditong pwedeng gamitin. Yan, bali po ito yung kabuuan na malinis na palay, oh. Yan, ito po, oh.
Ganito ba na ano? Ready to ano na yan, papagiling na.
Ready. Oh, papagiling na. Ito po ay tuyo na. Naibilad ko na ito. Talaga pong ipagigiling na.
Maigi po lang at hindi nahagip ng aso at pusa.
Oh, yan.
<laughs> Ito yun na. Dry fish.
Bali po yung dumi. Ay, ito po. Dito po napisa na nawala po yung ito po yung mga walang laman, no. Yan, oh, bali ito, oh. Yan po.
Alabuab.
Mga walang laman. Nahiwalay po siya, nahiwalay. Yan. Ito, ayos na ito. Ano. Yan.
Yari na oh. Makakatikim na ng sariling ano eh.
Yeah. Yan, ganito. Ganito po nung una. Ay, kahit po naman dito, ay ganito ngayon din. Kaya ay, ang ginagamit po ay mga motor na. Hindi po yung ganitong pihit. Ang tawag ay pihit. Ayan, bali po, salamat po sa inyong panonood sa aking munting channel. At saka, yun, lagi po kayo mag-iingat. Yun po lagi ko masasabi sa inyo. Bye.